On the spot na po ngayon si Bicol.
Kuya, ikaw ang kuman. Ikaw ang sumalok.
Ito yung ano mo, sagwan mo bro. Sabayan mo ako.
Ito kuya sa akin.
Atras ka, atras ka. Pag ganun.
Ikaw ang sumalok, kuya.
Oh! Puta, umilalim.
Tanggal mo naman.
Okay.
Huwag mo muna iangat.
Pagurin niyo muna.
Puri mo muna.
Master, ikaw muna mag-ano.
Kuya, salukin mo. Ayan lang, ayan yung landing net natin. Oh.
Dalawa yan.
Galingan mo, kuya. Malaki yan.
Huli ni Bicol. Tama na isa.
Oh, yung net tayo, hindi na kaayos yung net.
Bali yung rod mo! Sundan mo, sundan mo!
Hindi na kaayos yung net, hindi na kaayos. No, ayun, yung net, hindi na kaayos. Yan.
Bali yung rod mo!
Ayan na. Oh.
Huwag kang magsalita, ha.
Sige, lapit mo, lapit mo.
Okay.
Baba, baba, baba!
Tuloy.
Baba, baba!
Tuloy.
Ano na nangyari kanina?
Bali rod mo, bali rod mo!
Ayan na, kuya. Oh.
Sige, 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 sige! Ulit, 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 ulit! Puta, gilid!
Baka kuya tumama na na may hook.
Kaya nga eh.
Ayan na, ayan na. Uluhan niyo na.
Oh, siya!
Ayan na, ayan na.
Baba, baba mo, baba mo, baba mo, baba!
Pagod na yun. Sige, tuloy.
Baba!
Ayan. Woo!
Yeah!
Mamaw!
Nice, Eh, hindi mo ako masisisi ngayon.
Second time around! <laughs>
<laughs>
Wala na!